Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang makukuha na nga daw po ni Karl Anthony Towns ang kanyang unang kampyonato. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang itutuloy pa rin nga ng Lakers ang kanilang pagkuha kay Jonas Valanciunas. Hindi nga mga katrops, maipaliwanag ni Karl Anthony Towns ang kanyang naramdaman simula nang malaman niyang na-trade siya ng Minnesota Timberwolves sa New York Knicks matapos ang ilang taon na paglalaro niya dito. Sa kabila ng mga ginawa niya sa kanilang team ay ito ang isusukli nila sa kanya. Pero sa kabila nga ng mga nakakabiglang nangyari kay Karl Anthony Towns ng mga nagdaang araw ay wala na rin naman nga siya magagawa dito kundi tanggapin na lamang ang kanyang magiging kapalaran. Kailangan na lamang nga po nitong tingnan ang ilang mga positibong epekto sa kanyang career ng pag-trade sa kanya ng Wolves. Sa katunayan, isa na nga dyan ay ang sinasabing pagkakakuha na niya sa wakas ng kanyang kauna-unahang kampyonato. Ayon nga sa kumalat na balita na internet, ang huling dalawang superstar nga daw po na i-trade ng Wolves na sina Kevin Garnett at Kevin Love ay nakakuha ng kanilang kauna-unahang kampyonato simula nang alisin sila sa kanilang kupunan. Kaya malaki nga ang posibilidad na magaya siya sa dalawang ito lalo pat isa rin naman ng legit na championship contender ngayon ang New York Knicks. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang itutuloy pa rin nga ng Lakers ang kanilang pagkuha kay Jonas Valanciunas. Sinabi na nga mga katrops, ng bagong head coach ng Los Angeles Lakers na si Coach JJ Redick na simula nga nang magtamo ng injury ang kanilang Christian Wood ay kailangan na nga talaga nila ng isang big man na merong malaki at malakas na pangangatawan na tutulong sa kanilang superstar na si Anthony Davis sa ilalim ng basket. Kita na rin naman nga po ninyo na marami nga sa mga contender sa West na merong malalaking center sa kanilang lineup kagaya na lamang ng Denver Nuggets, Minnesota Timberwolves, Oklahoma City Thunder at Memphis Grizzlies. Kaya upang makasabay nga sila pagdating sa size ay kailangan nga nila na kumuha ng bagong big man. At ito na rin naman ang mismong dahilan bakit nila pinapirma ng two-way contract ang kanilang pinakabagong player na si Christian Koloko ng nagdaang linggo. Pero kung akala nyo mga idol, na tapos na ang Lakers sa kanilang move na pagkuha ng big man, dyan nga po mayo nagkakamali dahil based nga sa ibinulgar ni Coach Redick na nanatili pa rin nga daw pong prioridad ng kanilang team na kunin sa kalagitnaan ng regular season ang matagal na nilang target na si Jonas Valanciunas. Sa katunayan, willing rin naman nga sila na gamitin dito ang ilan sa kanilang mga future draft pick upang makuha lamang ito.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.